Isa, na pinakamagandang rampa, siya ang panalo. Okay, go.
Ang saya-saya dito, mga lods.
Wow, ang laki! Pagandahan ng rampa, dito ha, rampa. Hindi na kami ng tampay. Okay, ready? Ito, ito, ito. Dito ka, dito kayo isa-isa na ganyan. Kuha kami ng ano, ng lima.
Ay, dahan-dahan sa microphone.
Ayan, isa-isa, isa-isa lang. Isa-isa lang ang rampa. Doon kayo, doon kayo, doon pila, doon pila, doon pila.
Doon kayo sa likod, doon sa likod.
Doon sa, doon sa likod pagkagaling.
Doon kayo sa likod manggagaling. Dito, dito, sa gitna.
Doon, pag ano, pag ganyan, ha? Pag ganyan, pag ganon. Sige, go.
Ang saya-saya dito sa
Ladies and gentlemen,
Ricky, guard mo sila, Ricky.
a candidate number one, Miss Australia. Go! Pasensya, Miss Australia. Wow! Ayan. And now, ladies and gentlemen, Miss Canada.
Miss Canada!
Ladies and gentlemen, give way to Miss Africa. Next is Miss Puerto Rico. Wow! O, sige, oh, ayan, oh, oh, laban kayo? Oh, sige. Aha.
Tito Dong, halika dito. Ikaw ang magja-judge.
Miss Czechoslovakia.
Tito Dong!
Miss Aruba. Aha, sige. <laughs>
G B I, kayo ang magja-judge kung sino ang the best sa ano.
Miss Timbuktu. Oh, diba? Laban kayo, oh. Machong-macho. Para niyan, oh, oh. Oh, sige, oh, sige, oh. Oh, hiyang-hiya sa sarili niya. Hiyang-hiya sa kanyang sarili, sa pinagkagawa niya. Uh, ladies and gentlemen, Miss, uh, Miss, ano pa? Oh, Miss Ifugao. <laughs> Go, Ecuador pala, kala ko Ifugao. <laughs> Miss Equa, uh, Ecuador. Yes, oh, Miss Ecuador.
Okay, kayo naman, punta sa Pilipinas. Okay, Binibining Saging. Go. Wow. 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 And now, wow. Wow.
Tinapunan kayo ng sombrero.
Swerte!
Yes.
Next!
Next, ang mutya ng talong. Go. Mutya ng saluyot. Saluyot pala, saluyot. Oh, ayan. Oh, di ba? Yeah, oh, saan pa?
Ito daw, ito ang magja-judge.
Miss India.
Miss India. Isa lang yan, ha? Isa lang, isa lang. Ito. Top five.
Miss
May nanalo na!
Malaysia. Oh, sino pa? Sino pa? Sino pa? Wala na, wala na.
Okay, meron pa ba?
Okay, meron pa. Ayan, sige, go.
May habol pa. May humabol na dagdag sa papel, brown cash.
Ayan. Ayan. Miss Timbuktu. Ah, top five. Ah. Yes. Ah. Okay, ngayon na, rampak. Kukuha kami ng top five. Ayan na. Okay, isa, isa, dalawa. Go. Oh, ayan, ayan. Aha.
Kukuha kami ng top five, ha?
Aha.
Next!
Yes.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Atras nga kayo dyan.
Diyan ka lang.
Kanta ka lang. Diyan lang.
<clears throat> Next.
Next! Next!
Next.
Dito ka lang, dito ka lang.
Go.
Next!
Next.
Next!
Okay.
Next!
Wow. Oh. Yan. Sino ang naka... Oh.
Next! Wala ko lang. Ito ang kumuha, Mark, halika.
Oh, sige, sige. Pinapili na. Okay.
Halika, kukuha tayo ng lima.
Kukuha tayo ng top five.
Ako na ang kakalabit, Mar.
Oh. Oh, sige, tingnan mo na ha. Hindi, tingnan na. In or out tayo, in or out. Oh, ito kayo, ito kayo, ito kayo, ito kayo
Okay, thank you so
Sige.
dalawa. Ito kayo, ano, ayan, kayo lima, kayo lima.
much mga Lods.
One, two, ikaw dito ka. Three, three, four, at saka five.
Lima kayo, lima, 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 lima. Sige, lima.
Ayan, ikaw five, five.
Lima, sige, lima.
Lima muna. Ayan na.
Okay. Ako na mag-ano, magde-decide.
Sino sa inyong manatili at sino ang magpapaalam?
Okay, Mark.
Okay. Ikaw ba, candidate number one, ang may K na manatili sa kanila? Candidate number one! Paalam ka na. Candidate number two, ikaw ba ay manatili o magpapaalam? Ano sa palagay mo? Mananatili ka. Ang iyong palagay ay mali. Kumuha ko na. Candidate number three! Ang sigaw ng taong bayan, ikaw ba'y manatili o hindi? Candidate number one, step forward. Candidate, okay, step sideward. Sideward, dito ka, sideward. Ikaw ay pasok.
Tayo.
Pasok sa banga. Ikaw naman, sa palagay mo, pasok ka ba sa banga ni Janice?
Higit pa sa banga.
Thank you. Sa palagay mo, ang palagay mo ay tama, pasok ka sa banga. Ayan. Ikaw, sa iyong palagay, okay. Nagsalita ng ating mga hurado, ikaw candidate number five, are you in or out? Mali pala, are you in or out? Candidate number five, you are in!
In. Next.
Okay, next, next, next.
Next five. Next five.
Next five, next five.
So may dalawa pa tayong kukunin, ha?
Ah, ano, ilan pa yung natira? Ilan natira?
May Q and A pa yan?
Ay, ito, ito, ito. Yan, yan, yan.
Yan, kasama na lahat.
Yan, kasama na sila.
Is it English or Tagalog?
Ayan.
Ay! Yan na.
Yan na lahat. Okay. Ito na lang po ang natira. Candidate number six. Ayan. Candidate number six, step forward.
Ang saya-saya mga lods.
Forward.
Forward.
Backward yun eh. Forward.
Regalo.
One step forward. One step forward.
Okay, thank you so much mga lods.
One step forward pa.
Forward.